Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. TV na. TV na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Abante. Abante. Radyo Balita. Radyo Balita. Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 2 ng hapon. PNP nanindigan na lehitimong operasyon ang pagdakip sa magsasaka party list nominee na si Lejun dela Cruz. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa. Edwin?
Kim, iginiit ng Philippine National Police na lehitimo ang isinagawa nilang operasyon laban kay magsasaka party list nominee Lejun dela Cruz. Ayon kay PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, ihahain sana ang warrant of arrest sa kasong murder na kinakaharap ni De La Cruz nang bigla itong tumakbo at bumunot ng baril. Sa pagtakas nito gamit ang sasakyan, apat na kotse umano ang nabangga nito at isang motorsiklo. Isang pulis din umano ang nabalian ng pelvic bone matapos mabangga ng sasakyang minamaneho ni De La Cruz na ngayon ay nakakonfine na sa pagamutan. Nauna nang sinabi ng kampo ni De La Cruz na tinangka siyang kidnapin at planong i-assassinate ng mga pulis, subalit nakuha nitong makatakas. Samantala, sinabi ni Fajardo na madadagdagan pa ang kasong isinampa laban kay De La Cruz, kasama rito ang paglabag sa gun ban dahil sa pagbitbit nito ng baril, illegal possession of firearms at multiple malicious mischief at frustrated homicide. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Samantala, dagdag benepisyo para sa mga loyal na PhilHealth members ipinanukala ni Senator Loren Legarda. Umaabante sa balita si Abante reporter Raymond Tinaza.
Abante Radyo Live Report.
Raymond.
Legarda ang isang panukalang batas para bigyan ng dagdag na benepisyo ang mga matagal ng miyembro ng PhilHealth. Ang panukalang batas na ito ay naglalayong kilalanin ang mga tapat na nagbabayad sa loob ng maraming taon sa pamamagitan ng PhilHealth Member Recognition Program. Sa ilalim ng programang ito, magkaroon ng point-based reward system kung saan ang mga miyembro matagal na nagbabayad ng premium ay makakuha ng puntos Saklaw nito ang hindi lang ang kanilang mga susunod na bayad kundi pati na rin ang mga naibayad nila sa loob ng nakaraang 10 taon o mula noong sila ay nag-enroll sa PhilHealth basta hindi lalampas sa 10 taon. Ang makuhang puntos ay maaaring gamitin para sa dagdag na benepisyo tulad ng pagbawas ng out-of-pocket expenses o yung mga gastusin sa ospital na hindi sakop ng PhilHealth, upgrade ng hospital room at iba pang pasilidad, access sa iba pang preventive care services tulad ng check-up, bakuna at health screenings, maging non-medical health-related services. Ayon kay Legarda, maraming miyembro ang matagal nang nag-ambag sa PhilHealth pero pagdating ng bayaran sa ospital, hindi sapat ang tinatanggap na mga benepisyo. Ako si Raymond Tinaza ng Abante Radio. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Raymond Tinaza. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.